Hello guys! Magbibilang tayo ng barya. Halagang five hundred. Kasi dun sa labas, si Ate Rose nagpapa, ano, <clears throat> gusto niya magpapalit ng five hundred pesos na tagpiso. Ito, naka, ano na ako ng tig limang piso. Halagang five hundred. isang libo kasi yung papapalitan ko. <clears throat> Kaya bibilang ako ng halagang five hundred. Dami. Ang dami. Tapos ito lang. <laughs> O, bilang na tayo. Ito guys, halagang three hundred ito. Kaya mag-aano ako ng, hindi ka na magbibilang eh na one, two, three, four, five, gano'n. Basta, ilalagay na lang yan dyan. Mahalata mo kung merong hindi parehas. Ayan o. <clears throat> Dapat, pare-parehas yung laki. Kasi merong bagong piso. Ayan. Bagong piso. Hindi maano, no? Kasi silver siya, hindi makita. Tapos ito yung dati. Oh my God. Iba to, iba to. Asa tag piso to eh. Iba to, ibang piso ito. Bago to, bago. Ha? <coughs> Ay! Nako, matching pa. <coughs> Andito, andito yung bago. Andito, andito yung bago. Ay, yung luma. Yan, yan kasi yung bago. Hindi pwede yan sa pisonet. Ngayon, ito yung, yan yung bibilangin natin. Yan yung lumang piso. Yan yung pasok sa uh, pisonet. Ayan, ayan. Kukuha na tayo. <laughs> Iba yung nakuha ko. Iba yung, ano. Ah, uh, hindi, hindi. Kasi itong bagong ano, bagong piso, hindi to siya para dito. Itong lumang piso, yun yung para dito. Kaya, hindi siya dapat, ano yan, hindi yan dito. Kaya itong bibilangin natin. Itong lumang piso. Kaya nagtaka ako, bakit ano? Bakit halos parehas yung dampot ko? Yung laki. Ayan, ganyan lang guys. Ilalagay mo dito. Ibig sabihin, pagpasok na yan, ayan na, is sampung piso na yan. Yan. <clears throat> Kaya dadakot ulit tayo. Dadampot ulit. Ano na lang. Yan, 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 ganyan, no.
Kapag pumasok na yan, malalaman mo naman kapag sobra, hindi na siya papasok. Kasi ano na siya. Oh. Okay. <clears throat> Mali. Mali pala yung ano. <clears throat>
Bye.
Yan. Diba? Bali, ako nang magdadala nito mamaya. Mahalata ko na kulang. Eh, siyempre, ano na eh. Lagi kang,
Sky.
ito, sobra naman to. Oh, sobra. Matatansya mo naman. Hmm. Ito, parang tama lang siya. <laughs> Tama lang siya. O, di ba? Kapag lagi kang naggaganito, magagamay mo na. <clears throat> Ito, alam ko sobra. Sobra to ng isa. Ah! <laughs> Okay, guys. Bye-bye!